Ayan guys, magluluto ako ng pusit or squid. Ayan, nilinis ko na. Ika-cut ko na lang siya para igisa or i-adobo ko. Ayan. Ayan. I-cut ko muna guys. Ayan guys, nakat ko na. Ayan, ito yung aking panggisa. Ayan, onion, garlic, and ginger. Ayan na, magigisa na tayo. Ayan, malapit nang maluto guys. Ayan, nagla- nilagyan ko ng ano, ng soy sauce, light soy sauce, uh, bitchin, tapos konting asin, and konting asukal, tapos may sili akong nilagay, tatlong piraso, para mas masarap. Okay na yung ano, yung timpla niya. Lutuin ko na lang ng mga two minutes and then okay na. Adobong pusit or squid. Ito na guys, ready to eat na mamaya. Pero maglalaba muna ako.